Senado, sinimulan nang talakayin sa plenaryo ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Conte Bata.
RMN Live Report.
Inumpisahan nang talakayin sa plenaryo ng Senado ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sa sesyon ay nagmosyon itong si Senate Minority Leader Koko Pimentel na suspendihin na ang legislative business ng Senado at mag-convene na ngayon bilang impeachment court. Kasama rin sa iminosyon ni Pimentel ang pagpapanumpa kay Senate President Chiz Escudero bilang presiding officer na susundan ng oath o panunumpa ng lahat ng miyembro bilang mga senator judges. Sinegundahan agad dito ni Senator Risa Hontiveros. Gayunman, kinuwestiyon ni Senator Joel Villanueva kung may notice bang ipinadala ang Senate President sa Kamara para i-inform na sisimulan na ang impeachment at handa na para tanggapin ang prosecutor sa itinakda nga oras at petsa ng paglilitis salig sa Article 11, Section 2 and 3 ng Konstitusyon. Giit naman dito ni Pimentel, nagawa na ito ng Senado sa mga naunang ipinadalang liham ni Escudero kay Speaker Martin Romualdez noong May 19, 2025 nang iurong sa June 11 mula sa June 2 ang impeachment proceedings. Sa kabilang banda, sinabi naman ni Escudero na kailangan munang mabasa sa open session ang Articles of Impeachment bago i-refer sa impeachment court at ito ay malinaw sa practice ng Estados Unidos kung saan mayorya ng ating impeachment rules ay doon naman kinuha.
I most respectfully move, number one, that our legislative business be suspended. Number two, that we already convene as the impeachment court at this very moment.
What would happen, Mr. President, if you have not issued any notice, Mr. President? What would happen to your letters na from June 2 ginawa nating June 11? Does it also mean, Mr. President, na baliwala na po ito? So, that
Kailangan mabasa in open session ang articles of impeachment. This is clear from the practice in the United States where we lifted, as the gentleman previously stated, more than a majority of our rules.
Sa mga oras na ito ay patuloy pa rin ang debate ng mga senador hinggil pa rin sa usapin ng pagkukonvene ng Senado bilang impeachment court. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak RMN.